Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, sasagutin po natin ang katanungan ng ating kababayan, kapatid dito sa YT World. Ayan, tutulungan po natin siya sa kanyang problema. So, ito po ay tungkol sa pag-iipon. Tama po ang narinig nyo kaibigan. No? We will be talking about paano makapag-ipon, how to save money, kahit na napakaliit ng ating source of income, kahit na napakaliit ng ating sahod or sweldo. No? Paano ba makaipon pag kaunti, maliit lang talaga yung ating pera, dear friends, na yung ating source of income. So shout out kay Sis Jovi Ann Kaayuhan. Ayan. Hello Sis Jovi Ann Kaayuhan. Ayan. So, good morning sis. Kasi yun kaibigan, no? <laughs> Kaya po may katanungan yung ating kapatid na si Sis Jovi Ann Kaayuhan kasi napanood niya yung aking another video, previous video tungkol sa pag-iipon na ang title ay Gawin Mo Ito Para Tiyak na Makakaipon Ka. Ayan, at the same time, ayan, makakaipon ka, kikita ka ng malaki. <laughs> Ayan, makakaipon ka kaibigan at syempre aasinso tayo, no, gawin mo ang mga bagay na ito. So, gumawa tayo ng video nyo noon kaibigan at napanood ng ating kapatid kaya siya ay nagtanong. So, ito po ang katanungan again ng ating kapatid na si Sis Jovi Ann Kaayuhan. Eh, sa tindahan ko po, ang hina ng benta. Pinakamalaki po ang 1,000 pesos lang kada araw. Minsan 500 pesos lang. At minsan naman, pag matumal talaga, 400 lang. Paano ako makaipon yan? Tapos araw-araw pa kami kukuha pang ulam namin. Ang hirap talaga. Di ako makaipon. Ano po ang gagawin ko para makaipon? Ito lang po ang aming source of income. Ayan, ito lang ang source of income namin. So, Sis Jovian, mahirap talaga makaipon, no, pag maliit lang yung ating source of income. Pero, ha, hindi naman po imposible. Kasi, sa katulad po ng palagi kong sinasabi mga kaibigan, na yung pag-iipon, wala yun. Mostly, most of the time, wala po yun. So, kung gaano kalaki or kaliit yung ating sahod or yung ang pera na pumapasok sa atin, yung pag-ipon wala doon, no? So, bakit ko ito nasabi? Kasi marami akong kakilala kaibigan na maliit lang yung kanilang source of income, kaunti lang yung perang pumapasok sa bulsa nila, pero nakakaipon pa rin po sila. Ayan, so teka lang ha, may bumibili pa, no? Binibigyan ni Francis. May bumibili lang po ng canned goods. Ayan, anong binibili, Francis? Pakita mo nga sa kanila, Francis. Ano yan? Carne Norte. <laughs> May bumili lang po, no? So, kaibigan, back to our main topic. At meron naman po, no? Meron naman na malalaki ang sahod, So, malalaki ang sweldo nila pero wala pa rin silang ipon. So, masasabi ko talaga, kaibigan, na wala sa laki or liit ng perang pumapasok sa atin kung makakaipon ba tayo or hindi. Dapat lang talaga determinado po tayong mag-ipon. Ayan. <laughs> Yung gusto talaga, may goal talaga tayong mag-ipon. Kasi again, kaibigan, may mga tao, may mga kapatid tayo na maliliit ang sahod pero nakapag-ipon, nag-iipon sila. Meron tayong mga kapatid dyan na malalaki ang sahod pero walang savings, walang ipon. So wala talaga, dear friends, sa laki or liit ng sahod natin kung tayo ay makapag-ipon. And sa'yo po, Sis Jovian, alam ko po mahirap, pero kahit mahirap man, Sis Jovian, makakaipon pa rin po kayo. Kasi hindi naman natin sinasabi na dapat talaga may particular amount, no, na dapat ipunin natin araw-araw. If mag-ipon ka ng 100, 200, 300, 500 araw-araw. Sis Jovian, pwede po tayo mag-ipon ng 5 pesos a day, 10 pesos a day, or 20 pesos a day. Ayan. So, bawas-bawasan lang natin yung ating mga ginagastos, no? Ayan. So, noon ako, kaibigan, yung maliit po yung aking tindahan na hindi ako nag-snack-snack. Walang snack-snack. Yung pambili ko ng snack or yung mga pagkain na kukunin ko dito, ay hindi na ako kukuha. Ayun, iniipon ko na lang. Pag may banana cue na, may nagtitinda noon ng banana cue, ayan, hindi na ako bumibili, hindi ako nagsasnack kasi nga may goal ako na makapag-ipon. At yun nga, nakapag-ipon talaga ako. Kahit maliit pa yung tindahan ko noon. Ang liit, no, 23 years ago. Ayan, but 23 years na po yung ating tindahan. So, nagsimula ako sa 1,000 na puhunan. Ang liit! Paano ako makaipon? Pero nakaipon ako. At ginamit ko yung ipon ko pandagdag puhunan sa aking negosyo. Kaya nga umabot ng 23 years. Thank you so much, God, no? At sa mga kapitbahay ko na kahit marami akong kakompetensya, dito pa rin po sila bumibili. Thank you so much. By the way, kaibigan, don't mind my background noise, no? May construction po kasing nagaganap sa likod ng aking tindahan. So, medyo maingay. Please don't mind po. And sana, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Again, ha, don't mind my background noise. Meron kasing construction na nagaganap sa likod ng aking tindahan. So, ngayon, kaibigan, again, Sis Jovian Kaayuhan, pwede pa rin po kayo makapag-ipon, sis. Kahit maliit lang po na halaga, importante po ito. Pero kung talagang nahihirapan po tayo, kasi nga ang hirap mag-ipon pag maliit lang yung ating source of income, well, teka lang po, may tricycle na naman nadadaan, no? Yung tindahan ko kasi nasa harap lang ng kalsada. Teka lang po, no?
Ayan, <laughs> padaanin muna natin yung tricycle. Kasi pag nagsasalita ako at may ingay, ay hindi nyo ako maririnig. Ngayon kaibigan, no, pwede pa rin talaga tayo makapag-ipon kahit maliit again yung ating source of income. Pero kung nahihirapan talaga tayo, then dapat maghanap na tayo ng extra source of income, another source of income. Ako nga no, si Ate JB, medyo maganda na yung takbo ng aking tindahan, pero hindi pa rin po ako tumitigil. Naghahanap pa rin po ako ng ibang paraan paano ako kikita ng pera. Hindi ako tumitigil, kaibigan. Noon, tindahan lang ang meron ako. Nang makaipon ako, nag-open ako ng Pesonet Cafe. Ayan, nagtitinda ako ng mga lutong ulam sa labas. Ngayon, may 5-6 business tayo. Nagpapahiram tayo ng pera with interest. So, hindi ako tumitigil. Kaya ikaw, kaibigan, kahit pa meron ka ng source of income ngayon, dapat hindi ka pa rin titigil na dumiskarte. Magdumiskarte ka. Maghanap ka ng other sources of income. So sa panahon ngayon na malaki na, no, malaki na yung gastusin natin, mahal na yung mga bilihin, malaki na yung ating mga expenses, kulang ang isang source of income, kaibigan. Yun ang mga kilala nating mga mayayaman, milyonaryo, bilyonaryo, no? Yung may-ari ng SM, akala mo SM lang yung negosyo niya, marami pa. Oh, di ba? Yung may-ari ng kahit anong negosyo, no? Akala natin isa lang yung negosyo nila, hindi. Yung may-ari ng Mang Inasal, di ba? Noon, Mang Inasal lang yung negosyo niya. Ngayon, may another tatlong business yan. Nabasa ko po sa documentary. May another tatlong businesses po. Yung may-ari ng Mang Inasal, na bininta niya yung half siguro, more than half sa share niya sa Jollibee Corporation. Corporation ba yun? Ayan, yung nabinta niya, yung pera, nakuha niya, ininvest niya sa other negosyo. Kaya tayo, dapat talaga humanap ng other sources of income. Lalo na, dear friends, kung tayo ay nahirapan sa pag-iipon. Mga kaibigan ha, nasabi ko na po sa inyo, nasagot ko na po ang katanungan ng ating kapatid na si Jis Jovi Ann Kaayuhan. Hindi po imposible na makapag-ipon tayo. Kahit maliit lang ang ating source of income, makakaipon pa rin po tayo basta determinado tayo na mag-save ng pera. Kahit ba maliit ang ating sweldo, pwede pa rin tayo mag-save ng pera. Nasa sa atin na yun, kaibigan. Ang hirap kasi sa atin, hindi natin iniisip yung future. Ngayon lang. Yung iba sa atin, malaki ang sahod, kaya hindi na sila nagsisave ng pera. Ay, malaki naman yung pera ko, yung sahod ko, yung sweldo ko, hindi na ako mag-ipon. Eh, paano pag nawalan ka ng trabaho? Paano magkasakit ka? Di, wala kang ipon, di ba? So, kailangan talaga natin mag-ipon ng pera. Whether Maliit or malaki yung ating source of income, dapat talaga mag-ipon tayo. Napaka-importante po nito. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi niyo pong tandaan yung palaging sinasabi ni Ate JB. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, pinaka-importante sa lahat, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Maraming salamat po. Tinapos niyo po aking video kahit maingay yung aking background kasi may construction na gaganap. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay Ate JB. Aasenso tayong lahat. Claim it, okay? Thank you so much. God bless.